Hello! Our today's vlog is our holiday. Break lang muna kami para mag-charge. So, sa masyadong nakakapagod na mga bagay-bagay, so andito kami ngayon sa, hulaan nyo kung ano, pero makikita nyo yan, malalaman nyo yan kung nasaan kami. Ang ganda ng view na aming, kung saan kami nagstay. So, please stay on this vlog and you enjoy watching this.
Dito kami ngayon sa Gold Coast ulit, pero iba yung aming place na kung saan kami nagstay. So, mas maganda, maganda din siya. Sa river nga lang nakaharap. Yung mga dati is sa ocean. Ngayon, ipapakita ko sa inyo, pagpasok na pagpasok sa hotel. Gusto lang namin magpahinga kasi a lot of happening, a lot of issues na talagang nakaka-depress, hindi naman depressed, nakaka-stress, pero we're so thankful to God that we're here na nakakapag-break. Kasi kailangan pag nag-break ka, lumayo ka dun sa workplace mo. <laughs> Kasi pag hindi ka lumalayo sa workplace mo, ay makakapag-work ka pa rin talaga sa ayaw mo at sa gusto. Pero ako naman, ay kami naman dito ni Lloyd ay nagpapasalamat sa Panginoon dahil binigyan kami ng pagkakataon na makapag-break ulit. So ito kami ngayon.
Yeah, morning today, siguro mga 10 o'clock. So pagpasok, ito ang bungad. Tapos sa left side, merong two beds, two single beds. Pero ang binayaran lang namin is for two adults. So hindi namin yung gagalawin. So merong terrace. Ayan yung terrace. Hindi ako lalabas dahil mahangin, medyo malamig. So ayan ang terrace. Maganda dito ang sunset. So hopefully makapanood kami ng sunset dito mamaya. May TV. Yun ang kitchen. Ayan, magulo na. <laughs> Ito ang pintuan. Yung ref. <clears throat> Microwave, lahat na, nandito na. So pagpasok dito sa kwarto, meron pa pala dito. Ito yung toilet, bathroom. So pinag-isa na nila. Merong spa, pero hindi ko alam kung gagamitin namin to. Ito yung shower room. So, ito naman sa master bedroom. May cabinet dito. So, maganda din ang view. Ayan. So, yan ang bed. May TV. So, ito yung river. Some of them are parang artificial yata. So, may mga ano nagbo-boat dyan. Yan. It's a beautiful place. It's a good day. Beautiful day today. So, merong nagbo-boating doon. Ayan.
Jet ski. So kung makita nyo, residentials. May residentials, may commercial. So tinatawag ang place na ito na Circle on Cavill, yung pangalan ng hotel.
Nagstay kami sa 41st floor ng hotel na ito, ng building na ito. So maganda yung view.
Napakahangin sa labas. Tingnan nyo. Yan, palabas na kami. O, tingnan nyo ang hangin. So, ito na yung labas ng Circle on Cavill. Ito yung sa river. Ito naman yung sa ocean. Yan yung Hilton Hotel.
So, naglalakad kami papunta mismo sa center ng Surfers Paradise. So, Cavill Avenue yon. Magkakape kami.
Ayan, meron ditong Filipino shop, Filipino restaurant, Pusit Grill.
So, yun, tuloy-tuloy kaming maglakad para maghanap ng coffee shop. At nadaanan namin ito paggabi, marami ding tao dito. Karating kami sa Paradise Center kung saan maraming restaurant at may napili kami ditong kung saan kami magkakape. Siyempre, nadaanan din namin itong beach na to, Surfers Paradise, pero hindi na kami lumapit kasi palagi naman na kami dyan eh.
It's closed.
Actually, during the weekend, merong air show. So, ang daming tao that time. So, hindi na kami nagpunta dyan dahil close. So, ito yung nakita naming coffee shop. At nagkape lang kami syempre at nanood ng mga taong lumalakad. So, ang pangalan ng place, I think, is Surfers Paradise. Lugar na ito. Oh no, I think it's a different name. As usual, ito yung order ko, sweet potato fries at saka decaf latte, at si Lloyd naman ay cappuccino. So, yun lang yung aming umaga.
And nakita nyo, ang restaurant na ito ay popular din sa mga ibon. So pagkatapos namin magkape, lakad-lakad ulit, nagpa-picture sa store na ito. Balik kami sa unit dahil ang ganda ng view sa unit at nanonood si Lloyd ng ibon. Kakanta-kanta. <laughs> Hindi, actually may ibon dito eh. Ang ganda oh. Ayan oh, lorikeet. So, nag-try si Lloyd na pakainin sila the following day. So, yan yung view ng hotel room namin. So, malilibang ka talaga. Ayan. Pagkatapos namin mag-nap time, nagbiyahe kami papunta sa southern, more southern. Kasi may paborito kami ni Lloyd na restaurant. Ito yung Chufas. Asa New South Wales na siya. So, after 15 minutes nang mag-order kami, ito na yung pagkain namin. Iyan yung chicken parmigiana. Si Lloyd naman is steak sandwich. Merong mushroom sauce, may coleslaw at potato salad. Ayan, sarap niyan. So, ito rin sa akin, napakalaki ng serve. Pero makita nyo, ito na. Nasa kalahati na kami, pero busog na busog na kami. Si Lloyd talaga nag-enjoy sa steak. Akalain mo yun. At hindi na rin kami nagpagabi. So, uwi na kami, balik na kami sa hotel. At ito yung nadatnan naming view sa aming terrace. Oh, ganda, no? Ayan ang city lights. So, walang masyadong matataas na building. Yun lang aming kinatitirhan ang mataas na building. So, ang ganda talaga siya, oh. Kita mo yung tubig dahil madilim siya. Pag umaga, maganda din siya. Next morning, si Lloyd ay nakaramdam ng sore throat. So, kailangan ko siyang bilhan ng gamot or vitamin C. Buti na lang sa baba, merong chemist.
Ito yung nabili ko, may vitamin C, dalawang yogurt, may luya, may fish, canned fish, at saka bread. Gagamitin namin for this morning para mawala or maibsan ang sore throat ni Lloyd.
Ayan na siya, nagbe-breakfast or nagkakape sa balcon. So, gustong-gusto niya yan. Ito naman ang aking breakfast, yogurt, fruits, Weet-Bix. So, okay na yan sa akin. So, ito, nanonood lang kami ng ibon. Parang naghahanap siya ng pagkain. Kaya ang ginawa ni Lloyd, kumuha siya ng tinapay para makakain at nagpuntahan na rin yung ibang ibon.
Oh, they're going.
So ngayon, mag-lunch kami sa malapit sa SeaWorld. So meron kaming restaurant doon na kinakainan. So nagkuha lang kami ng syempre kape. Tsaka nag-order si Lloyd ng crab sandwich. Ako naman ay pizza. Oh no, I think flat bread. So okay na yun sa amin. Nagustuhan namin yan.
Bon appetit!
Straight from the ground.
Ayan, tapos na kaming kumain. Pero since malapit kami sa dagat, syempre maglalakad-lakad kami. Actually, nakarating na kami dito. Nasa vlog ito. Pero syempre, i-vlog ko rin ulit. Ipakita ko rin ulit sa inyo. So, ito yon. Last time, doon kami naglakad. So, ngayon, doon naman. Gusto ko doon sa kabila. Ayan si Lloyd, nagtatanaw-tanaw na naman.
At syempre, after ng kumain at maglakad-lakad, bumalik na naman kami sa room namin kasi kailangan mag-nap si Lloyd, magpahinga, and manood din ng mga bangka or anything na nangyayari sa labas na mapapanood namin sa balkon. So natutuwa lang kami sa lugar and minamaximize namin yung stay namin dito. Kung napapansin nyo, hindi siya mainit o hindi maaraw. Medyo cloudy siya kaya ganito ang panahon na parang madilim. Pero nag-enjoy kami sa mga ganitong view. So dinner time, ngayon naglalakad kami sa papuntang Cavill Street kasi maghahanap kami ng restaurant na makakainan na konti lang yung pwede naming makain. So ayaw namin kumain paggabi ng napakarami.
Hello, nakabalik na kami sa unit namin. So, ang kinain namin ay spaghetti, chicken, at saka may Greek salad. Hindi ko lang na-video kanina. Pero ito yung tira tinake away ko. O, di ba? Bukas may pagkain ako.
Ngayon, may gusto akong sulitin dito na gamitin dahil nagstay kami, nagbayad kami, so kailangan namin i-maximize kung ano yung pwede namin ito mapakinabangan dito sa unit na ito. Ang gagawin ko, maglalaba ako. Gagamitin ko ang washing machine, tapos may dryer naman. Kaya gagawin ko yan ngayon. Total, para hindi na ako maglaba pagbalik ko sa bahay. So tara, ito yung laundry. Where's the laundry liquid? Ito yung laundry liquid. So gamitin ko to para sa paglaba. Okay na yata ito eh. Isang pakete lang. So, ganito lamang po kami magbakasyon. Simple lang, hindi kami masyadong maaksyon kasi alam niyo na ang mga edad namin. Kaya ito, pauwi na kami and all we can say is thank the Lord for the gift of rest kasi kailangan namin gawin yon. Kaya tayo o kayo, kailangan nyo rin gawin yon, lalo na pag stressful ang trabaho nyo. Bye! God bless!